Hanggang taas ang pila namin. Yun, hanggang dun, dun. Nandito kami sa fourth floor.
First floor kaya? Hindi, hanggang doon ang pila.
Umakyat ka muna sa fifteenth floor ka, kabayan.
Doon doon ka sa pila.
fifteenth floor.
Pero, oo, first floor, pero pila kasi. Kaya, Everyday ganito.
Yan si kabayan, nawawala sa fifth floor ka pa. <laughs>
Hindi ba first floor kaya? Oo nga, lahat yan.
First floor nga, pero ang pila, kabayan, hanggang taas. <laughs>
Tapos, hanggang gabi pati yung O W A. Hindi, matatapos ko tayo.
Pagkataas ng kontrata, sasabihan ka sa U W A. Yan, nag, nag-move na naman kami. Kita mo, oh, ang pila. Nandito kami sa number four na. Hmm. Kita mo ang pila hanggang dun. Sa baba hanggang dun. Yan.
Sabi yan, amo ko, tagal-tagal ko.
Upo na lang sana ako. Wala na.
Ha?
Ito yung ano ko.
Videoin ko to. Ayaw maniwala.
Kita mo ang pila. Umaakyat sila kasi hanggang taas ang pila. Grabe ang pila, oh. Hmm? Hanggang dun.
Video ko to kasi.
Kita mo, oh, nasa taas kami.
Oo.
Tapos sabi ko, pwede humingi ng ano, form.
Oo.
Pinasa sa akin, nagbigay ako ng ano,
Ito, nahihimatay na sila sa ano, sa init. Ayun, si Ate Jean. <laughs> Oh. Sige, akyat pa doon. fifteenth floor. <laughs> So, grabe ang pila, oh. Hanggang doon ang pila. Yeah, pababa. Oh. Tapos, pupunta doon. Doon, doon pa yan. Sa fifth floor ka pa. Hindi. Mataas pa doon. <laughs> Magpahinga kayo, baka imatay kayo dyan. Ay, sa grabe lang ano, daming pila. Yan na. Yan, baba na naman kami.
S S na.
Move, move.
Grabe naman ang pila, no? Hanggang doon pati sa taas.
Grabe ang pila, oh. Kita mo ang pila namin. Yan. Waiting, waiting pa.
Lagay ko.
Oo, tapos bibigyan ka ng code.